Mm-hmm. At sa December, uh, December eleven, eh, eh,
nineteen twenty-four.
December eleven, nineteen twenty-four, ang edad ang iyong kapanganakan.
Uh,
Mm.
December eleven, nineteen twenty-four.
Ilang taong ka na noon sa December eleven ulit? Ilang taong ka na noon? Isang daan taong ka na.
Hindi pa.
Oo, isang daan taong ka na daw, sabi ni Charusa. Ang tagal, ang ano na Lola, ang haba na ng buhay mong nilakbay.
<laughs>
Oo, hindi ko kakayanin, kakayanin ko kaya o abutin ko pa kaya yung ganun edad.
Pag walang sakit, ano ang tao, mahaba ang buhay.
Opo. Opo. Opo, oo nga po. Ano kinakain mo? Bakit humaba buhay mo ng ganyan?
Sari-sari.
Sari-sari.
Yung mga sa amin may kamote doon, gustong gusto ko ang kamote.
Opo. Marami, masarap talaga ang kamote. Ako minsan ganun din ang aking kinakain lang, kamote. Yung hindi matatamis na pagkain.
Dito walang kamote.
Mayroon. Magpabili ka kay Lola Ru, kay Tita Charusa ng kamote. May nabibili dyan sa tindahan.
Ah,
Opo, maraming kamote dyan. Ka.
tagal nang hindi ako kumakain ng kamote. Ta, wala nga dito. <laughs>
Mayroon, maraming kamote dyan. Magpabili ka.
Sa palengke.
Sa tindahan.
Ah,
Hmm.
pabilihan ko si Usay ta. Gustong gusto ko ang kamote.
Opo. Mahaba. Malapit na birthday sa December eleven daw. Isang daan taong ka na. Isang daan taong ka na nga ba? Ang daming pera maba, matatanggap Lola Masing. Ano? Daming pera. Bibigyan mo ako ha.
Oo.
Babalatuhan mo ako.
Oo.
Oo, bait naman. <laughs> Babala, maghahanda ka at sasayaw ka sa birthday mo.
<laughs>
<laughs> Sasayaw ka ha?
Ang ano,
Ha?
ang uh, <clears throat> naramdaman ko ang tuhod ko, ang, ang
At tuhod na ang masakit. Mm.
pag,
Sasayaw tayo sa ano mo, sa birthday mo.
pag nagtayo.
Ng kuratsa. Kuratsa ba? O ano ba yung sayo sa Kabisayaan, sa Bicol na ano? Um, ano ba yun? Pat, ah, pantumina? Pantumina, masarap sayawin yun.
<laughs>
Uh,
Kahit anong sayaw, alam ko.
oo. Eh, ilan taon ka na nga ba?
Ha?
Ilan taon ka ngayon? Bago ka mag-birthday, ilan taon ka ngayon? ninety? ninety-nine? ninety-nine ka na, di ba? Oo. Kasi sa December eleven, one hundred years ka na. Haba na ng buhay.
December eleven, nineteen twenty, twenty-four yata.
twenty-four, December eleven, nineteen twenty-four. Sana abutin ko pa yung ganun edad. Ah, Lola? Sana abutin kong ganun edad. Humaba buhay. Kain ng gulay para humaba po buhay at isda.
Wala man akong, ang tao kung walang sakit, mahaba ang buhay.
Oo nga po. Tama po yun.
Ako wala man akong sakit.
Mm-mm. Kaway ka, Lola, sa ano? Kaway ka dito. Ganon. Ganon. Kumusta po kayo? Sabihin mo kaya. Hello. Kaway din oh. Video. Hello. Sabihin mo kaya. Hello.
Hello.
Ayan. Oh. Kumusta po?
Kumusta po?
Mm-mm. Ano, i-ano mo kaya pangalan mo? Ano pangalan mo? Ano tunay mong pangalan?
Masing.
Masing. Anong tunay na pangalan mo?
Damasa.
Mm, Damasa.
Masing ang po.
Ah, ang apelyido mo?
Tejada ang apelyido ko.
Tejada. Damasa Tejada. Wow. Mm. Salamat, Lola Masing.
Sino ka?
Ako po kung sino. Si Marilyn po ako.
Marilyn?
Opo, Marilyn. Pamangkin ako ni Puli. Anak ako ni Gloria.
Nakalimutan ta ka na. Hindi ba yung pagtira ko dito, nakatira ka man sa kapitbahay, magkapitbahay tayo.
Hmm. Eh, bib- Opo, magkapit bahay tayo.
<laughs>
O, ayan na.
Ma!
O, ayan na yung ano mo kay Charusa, oh.
Oh! Gatas na!
O, mag- mag-aalmusal ka na. Kain na ikaw.
Oh!
Isarap naman ng almusal.
Humarap na ako dyan.
Ayan. Ayan na.
Gusto niya yan, yung may kausap.
Oo nga.
Alam mo, ang gusto niyan ay may laging kausap.
O, ayan na. Ayan nga, ini-interview, ini-interview ko nga eh. <laughs> Kaya nga, para hindi siya
Gusto niya lagi may kausap siya.
Kaya sabi ko, nakalimutan na kita, sino ka?
maano. Oo. Ay, pamangkin ako ni Puli.
Muna.
Um, Marilyn.